Hello, mga gwapa, sa dili pa maabtag usa ka tuig ni atong video ug sa di pa ni mapanos, i-tour ta mo diri sa napilian ni Babo na accommodation, no.
Centrepoint Resort Surfers Paradise.
Gusto unta ko mag-English, mga gwapa, dili na lang kay dili gyud ako mapagawas akong gibati. O naa na day may sa room nga gihatag sa amo ang mga gwapa, pasensya na mo ni Babo kay gadala-dala gyud ni siya online bisag asa mi maabot. Naunsa naman na, Babo, mura naman nagnang luwa, pero sige lang, ayuhon lang ni nato unya manulod sa ata kay murag gikapoy ko, gasakit ning lubot na akong gilingkod sa sakyanan. So mao ni siya, mga gwapa, no, mosulod ta, magdali tag sulod kay ibalik ra ta mo og tour gikan jud sa entrance, mga gwapa. Kini man gud kay daghan kay kong gibitbit oy. Syempre kay pag maglaag mi, mga gwapa, naa man pud mi mga balo, no, para tipid-tipid pud usahay ba kunuhay oh. Mao ni siya ang living area, kung makita ninyo oh, nabutang ni siya ocean view kay mga ambisyosa man ta, no. O pilingon man ta o diri pud ta sa naay kitchen, naay fridge. Mao lagi inana man gyud na, bahalag way kwarta basta ambisyosa oy daog na, no. Balik ta sa entry door, mga gwapa, para makita gyud tanan ba worth it ang atong pagtour, no. Paspasan lang ni nato, mga gwapa, kay unsaon man sa pagka-video, paspas kaayo. So mao ni ang atong master's bedroom, mga gwapa. Usually provided na og towels baya ang mga accommodation diri, plus naa siya two cycle air conditioning din diri sa second room, mga gwapa, kay two bedrooms apartment man ni siya ang among gikuha lagi, isa ka single bed ug isa ka double bed, mga gwapa, o bali tulo ka buok ang makatulog ari, plus two cycle air conditioning gyapon siya, gwapa. Then diri dayon ta sa bathroom, mga gwapa, no, and toilet. O, di ba kung makita ninyo, dako-dako pud siya, mga gwapa, nindot pud siya, naa pud ba siya style, mga gwapa. Then naa pud siya laundry area or ibutang nato na ay washing machine, na ay dryer, di naa pud sila gihatag nga sabon nga pwede ta manlaba. O kung magkulang atong sanina, naa poy halayan. Di maguol, mga gwapa, ang isa ra ka buok sanina anda doon, isa ra ka panty, isa ka brief. Kung di nimo kusan kay tapulan ka, hala ibutang sa washing machine. Ana man gyud na, no. Grab nimo ang opportunity kay naa man kay option. Ganahan ko ani nga apartment gyud, mga gwapa, kay dako-dako man siya, no. Pwede gyud magligid-ligid dire, pwede magsinumbagay, pwede mag-away, basta di lang gyud igubo ng cabinet or unsa pay maguba diri kay magbayad gyud tag dako, no. O naa diri ilang dining, mga gwapa, nindot pod. Unom ka buok pwede mo lingkod, pero kung gusto ka mo sabak, hala sabak pud, way magbuot. Nagpaduol na pud kog balik diri, mga gwapa, o sa glass window pa para makita pa ning atong balcony, kaning terrace lagi, mga gwapa, palibot man ni sa apartment o. Na nibalik na pud ko diri sa kwarto, mga gwapa, nagabinan gyud ko aring pag-video nako. Naunsa naman ni oy. Pastilan, mga gwapa, naa man din siya en suite, mga gwapa. Oy, kaning en suite, mga gwapa, mao ni siya ang kasilyas or kaliguanan, mga gwapa, nga naa diri sumpay sa kwarto, mga gwapa, di ka mo gawas didto. Kay naa na kay kaugalingong toilet diri, na kay kaugalingong kaliguanan, na kay dressing area o, di ba? Sana all kaayo. Nindot kaayo, mga gwapa, ganahan kaayo ko ani gyud nga accommodation, mo balik gyud ko diri. Tungod gud sa kahinlo, mga gwapa, o, pwede ra pud ka diri matulog kung ganahan ka. Dili importante, mga gwapa, nga dako ang ensuite, mga gwapa, ang importante komportable ka sa imong paglibang, komportable ka sa imong pagligo. Ana lang gyud, no. Bitaw, mga gwapa, ni resulta gyud ang pagpanghinlo nako sa sakyanan, no. Nabook gyud ni Babo ni nga accommodation og dadala gyud mi diri niya, mga gwapa, kay maglaag lagi daw mi. Mao di ang wala nagbayad si Babo og 45 nga car wash kay kami man di ayan gibayaran oy. Pastila na lang gyud. Isa ra gyud ang ako maingon. Kung manganhi mo diri sa Surfers Paradise, pilian na ninyo ang Centrepoint. Worth it kaayo ang inyong gibayad, malibot ra pa gyud ang tibuok Surfers Paradise. So mao ra to, mga gwapa, amping mo kanunay.